Take away. Take away na nga yan. Dito. Ha? Dito. Bakit yan? Puro naman bakit yan. Ay, di. Ayoko yan.
Di mo gusto mo rice, di ba?
Ito.
Eh, sa'yo? Paano yung rice mo?
Yun ka na nga.
Ito mo. Grabe, fifty? thirty?
Grabe ka. Oh, ito, forty-eight.
Ikaw kakain ng rice. Ito na.
Oh, dito, oh, ayaw mo. Ay, burger pala ko.
Ikaw na lang po eh. Kahit walang
Dalian ninyo, may pumipila. <laughs> Kanina pa kayo?
Video yan, Jules.
Oo.
Oh, sige na. Mamaya i-upload ko yan sa ano.
Oh.
Hi!
Grabe, kanina pa nagtitingin, hindi pa rin makapag-order. <laughs>
Ang hirap umorder kasi itong isa ayaw niya.
Ito na lang. Saan yan?
Cancel.
Ayan na lang.
Ay, si Julie.
Ako okay lang, isang ano lang, kahit isang ano lang oh, isang chicken.
O, di ganun din, kwentahin mo yun. O, forty, forty, forty.
Ay, ano ba talaga?
McDonald's na lang tayo? <laughs>
Ay, ito McDonald's.
Ano?
Ay, pwede rin. May thirty-five doon, yung dalawang manok.
Oh, ano? McDonald's. <laughs>
Charot.
Ano? Hindi makapag-decide?
May kilala ako na kilala ka. Ay, may vlogger ako na friend na kilala ka.
Ay, yung dalawa?
Oh, sino? Oh, ayan oh. Ayan. <laughs> Hindi
Spicy.
Dahil sa K F C, naging McDonald's.
nakapag, hindi makapag K F C. Ayun. <laughs> McDonald's. Hindi, eh, kung maka, kung makapag-order pa, be.
Yung thirty-five ko na.
<laughs> Diretso na sa counter. Diretso na counter para makapag-order. <laughs>
Meron kasi McDonald's, wala silang ano. Ito, ito, halika dito, halika dito.
Hindi pa rin makapag-order.
Ito, oh.
Ano, saan yan eh?
Kunin mo, oh. Ayun,
Ayaw ko nga ng burger.
Te, yung ano sa akin, te, oh, yung twenty-seven, ano yun? Mac chicken fillet.
你都有姐姐啦。
Mac chicken fillet. Oo. Tapos milk tea, ah. Yun kasi twenty-seven lang, oh. Te, milk tea, te, ah. Okay ka na? Counter na lang diretso. <laughs> Pa-machine-machine pa kayo, hindi naman makapag-order sa machine. <laughs> O, sige na.